Good morning mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Mga idol, eh, galing kami sa San Mateo Rizal. Nagsukat po kami doon na may yung isang followers na gusto magpasukat ng trusses tsaka roofing. Madaling araw umalis kami dito sa Taytay Rizal. Ngayon nakabalik na at nandito na po kami sa isang project namin, yung kinanto namin kahapon. Ito kung mapapansin yung mga idol, ayos na yung mga gutter nito. Yan. Maglalatag na lang to mga idol, mga follower. Yan. Mapapansin yung mga idol, diretso-diretso ang gutter nito. Yan. Tingnan nyo mga idol, mga follower. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Yan. Yan mga idol, yan. Mapapansin nyo mga idol, ayos na. Ayan, ito yung kinanto ko kahapon mga idol. Ayan. Ito na yung running gutter. At saka yung kilikili na running gutter. Ayan. Kung mapapansin nyo mga idol, ayos na to. Morning, good morning mga idol, mga follower. Akyat tayo para ipapakita natin dun sa taas. Ay, umaakyat, aw mano, gumagalaw oh. Ay nako, Diyos ko. Ano mga idol, kung mapapansin nyo, ito yung lalatagan nila ngayon. Mga kasama ko, nandiyan na yung yero kahapon. Yan, baklas kami ito mga idol, kung mapapansin nyo. Yan. Ito yung kinanto ko kahapon na gutter mga idol, mga follower. Yan, kawawa si nanay oh. Kasi grabe na butas pala talaga ng bubong niya. Yan. Yung kabila meron na. Yan. Meron na rin gutter mga idol, mga follower. Ayan. Start na sila ng latag ngayong umaga. Ako naman, pupunta ako sa isang project, yung binlag ko kahapon ng hapon. Dahil maglalagay kami po ng plain sheet. Ayan mga idol, mapapansin nyo, malaki-laki rin to mga idol, baklas kabit. Ayan, yung architect nito mga idol, si Architect Suli Distro. Ayan.
Nandiyan na yung yero, lalatagan na lang mga idol. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. <clears throat> Ano mga idol, yung isang project natin dito sa Villa Gloria. Saan kayo mag-start, pre? Ay, pinakamahaba. Itong area na to, ano? O, kasi kilikili yun eh. O, dito kayo mag-start. Ito yung dikabra natin ha. Nandyan yung dikabra. O, ingat kayo rito ha. At hindi tayo magkakasama ngayon at hiwalay tayo sa grupo. Ay mga idol, yung lalatagan ng ngayong umaga. Ayan. Happy Tuesday sa inyo mga idol, mga follower. Ayan. Okay, thank you mga idol at mga follower ko.
Ayun o, pahaba yan eh.
Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin, Luzon, Visayas at Mindanao. Yan. Thank you. God bless to all mga idol at mga follower ko.